Ito na po yung ano, yung ating siling labuyo na dinaanan ng matinding hangin ay naka-recover na mga boss. So salamat sa Panginoon na ay ngayon tumindig na rin. Kasi noong past video makikita nyo sa pinost ko doon sa aking channel na after sa matinding hangin ay natutumba po yung lahat na sili natin sa lupa. Pero siguro mga after few days, no, ang nakaraan or malapit na nga isang linggo, eto na po yung sili nating labuyo ay nakatayo na siya. So medyo maganda na. So kung hindi sana dinaanan ng matinding hangin noong nakaraan ay makikita nyo na napakaganda yung sili natin. Pero dahil po ay dinaanan ng matinding hangin ay napapahamak yung tanim natin. Pero ngayon ay ayun, maganda na yung ano niya, naka-recover na mula sa malakas na hangin at pag tumba ng ating mga sili, no? So ngayon nakatayo na, yun, no? Kikita natin. So mga boss, ay kung hindi sana na daanan ng matinding hangin itong sili natin, siguro napakadami ng bunga nito. Kaya pag noong nahanginan to, bumagsak sa lupa ay yung kanyang mga sibol ng kanyang mga talbos at kanyang mga bulaklak ay tumigil dahil po ay natigil yung ano niya, yung pag-produce ng taba. Kaya medyo na atrasar, oh, na delay yung ano natin, yung pag-produce ng bunga niya at ang kanyang pagsibol ng talbos. Kaya ganyan po yung mga boss. So ang ating siling labuyo ay malaki pong nababawas nito dahil po ay ang iba ay nababali, napuputol ang puno. So malaki ang pinsala ng matinding hangin. Ito nga ang iba ay sa sobrang Ang tagal ng ulan na hindi po tumigil. So ang iba ay namamatay. Ito po ay tinistingan ko po, ay tiningnan ko talaga, no? Ganito po yung mag-try, oh. Subukan natin, kaya lang parang sayang to eh. Kaya sa nakaraan ay nag-testing ako talaga na binunot ko ito mga boss. Tapos tiningnan natin kung ito ba tested na mayroong fungi. So makikita natin sa puno nga malalaman natin kung mayroong fungi. Fungi po yon ang alam nyo kasi mga boss, kapag fungi, malalaman natin dito sa puno. Oh? Kasi ayaw ko muna itong bunutin kasi may bunga pa siya. Medyo hindi pa siya talaga nalalanta. Kaya baka hihinog pa yan, pwede pa yan. Pero sinubukan ko na ang ilang puno doon na sinubukan ko na wala talagang fungi katulad nito. Isa sa mga bagay na malalaman natin mga boss kung mayroon bang fungi, no? Kasi kapag mayroong fungi mga boss ay ito, wala na po tong balato. Tapos makikita natin na parang namulaklak siya, no? Mayroon siyang nabubulok siya dito. Eh isa sa mga dahilan na mayroong fungi ang ating sili. So ito ay namamatay dahil po sa matinding ulan. Yan, yun po ang pagkaintindi ko sa ganitong sitwasyon. Kasi umulan ng mahigit ilang araw, so hindi niya nakakayanan ang tubig, kaya siya ay namamatay, no? So ayun, no? So ang gawin natin ngayon ay dito ay magtatapos tayo ng pagtali dyan sa taas kasi mayroon pang porsyon na hindi po natapos na talian kasi nagtatali tayo sa nakaraang araw. So nakikita nyo sa last video na pagtimba ng ating sili. Nako, makikita nyo talaga hindi nyo na maano halos ang dahon, hindi na siya kulay green. Pero as of now, medyo maganda na yung ano natin, yung siling labuyo natin. So yun ang talaga ang sinabi ko na kapag iba ang namamatay, mga boss, kapag fungi ba siya o sa ulan. Kasi kapag sa ulan, hindi po nabubulok ang kanyang roots at kanyang puno, no, doon sa lupa. Pero kung nabubulok, it's fungi po yon. Ganyan po yung para sa akin, ganyan po yung mga boss. So Ayun na po ang update natin mula dito sa ating siling labuyo. Ay update ko kayo sa for the next happening na kung eto po yung sili natin, siling labuyo, nakapag abono na tayo ng unorganic, no, commercial, no, na complete triple 14. So nakapag-abono na tayo, pero the first time pa lang nakapag-abono tayo. So kaya ay nakita namin na yung talbos niya ay medyo marami na, no? Kasi nakapag ano na siya, kumain na siya ng abono natin. So ayan na mga boss, at salamat, at sana may nakuha kayong aral dito mula sa ating mga pinagsikapan na magawa ng content, no? So update ko kayo for the next video. Salamat at God bless.